Yan, tamang linis ako Lipat ako ng bagong crib ko Ayoko sa taas Sa third floor kasi masyado dun Pag natututo kasi yung araw dun, men Kasi gusto ko sa second floor, men Kasi dito, pasok yung angin Kaya sakto na sa akin to Kahit ganito ka late Maraming Japanese style Nung tatingan niya, men Wish na po, wish ako, men Natagal mo yung mga kalat dito, men dito ako lilipat eh. Yan, nababa ko na lahat ng kaalat, men. <tinyo> huh. Ngayon, magwawalis lang ako. Nabasag, oh. Magaling, papapapalit na lang dito. Ito, PC, di ko na binaba eh. Kasi dito ko ilalagay yung ano, TV ko. Kasi dito ko kalap sa TV. Parang may papapang edit ako. Tapos to. kailangan ko lang mic para sa sarili ako dito. Yan, TV. Sakto sa akin. Kung ginto ka lang. Yan siya, men, oh. Sakto, lang. Eh, ako lang naman mag-isa sa buhay, eh. Wala naman akong kasawa, kaya mas okay dito. Kasi doon sa third floor, mapapapanier yung para may income siya na pumapasok. Diba? ba? Uh, practical lang rin di ba? Ayan, ito yung ano ko Parang kusina ko, ako lahat -lahat. dyan ako mag-ano lahat-lahat Yan, pagbabaw na dyan, ayan Mayigita mo lahat, di ba? All good na rin. Ayan, dyan ako magluluto. Um, pero papa-ayos pa ito eh. Yan yung CR. yung si CR, yung pinto, sira eh. Maraming pa ako lilinisin, men. Ayan, men. Ayan yung ano, yung CR. O, oh, di ba? Pero sira yung pinto nito, papa-ayos pa ito, men. Maraming pang-ayosin dito, men. Ayan. Ayan.